Love, tama na nga yan. Lasing ka na ba? That's enough.
<laughs> Hindi. Anong lasing pinagsasabi mo? Nakakaapat na bote pa lang ako. Kahit 10 bote, hindi ako malalasing. Kaya meron talaga akong narinig dito. Parang kumakatok, kumakalabog.
Well, love, wala nga akong naririnig.
Huh?
Wala. There's nothing. There's no sound. Hindi ko alam kung anong sinasabi mo.
Jade, hindi.
Love.
Pakinggan mo, pakinggan mo.
Huh? Okay, fine. Sige.
Ah! Aray ko.
Oh! Sorry, sorry. Nabigla lang ako eh. Ganun kasi ginagawa ko kapag nasusugatan ako.
Okay lang. Ginagawa ko din yun ng bata pa ako.
Anyway, kailangan ko pumunta sa bar mamaya. May meeting kami.
Hindi ka pa balik?
Hindi naman. Emma, gusto ko lang mag-sorry sa'yo ah. Dapat siguro, hindi mo na kita pinanghawak ng baril. Dapat siguro, turo ko muna sa'yo lahat ng basic na dapat mo malaman. Kaya pagbalik natin, doon tayo mag-focus, ha?
Sige, pero sisimulan ko na yung pagmumulto ko kay Jade.
Hindi ba nagmamadali ka?
Logan, kailangan ko nang gawin bago pa maligaw ng landas si Mookie dahil sa mga maling itinuturo sa kanya ni Jade.
Okay.
Danilo, Mookie, nandito ako sa basement. Kinulong ako ni Olive. Hindi siya si Jay. Si Olive siya.
See? Nothing. Wala.
Kanina eh.
Okay ka lang ba?
Eh, oo, siguro no. Siguro nga lasing nga lang talaga ako. Meron kanina eh. Pero sige, gagawa lang muna ako ng kape, ha?
Okay, hintayin kita rito.
Ligaya? Asa? Ay! Ay! Ano ba? Bitawan mo ako! Ay! Ano ba to? Ah, bitawan mo ako!